Ngayon po guys ay maglalaro pa rin po kami ng Minecraft. So ayan po. So ngayon po guys ay may ka-invite po ako dito sa Minecraft. So ayan po. So tara, i-play na natin. Ayan po. Wait lang, inaan ko lang yung volume kasi baka hindi marinig yung boses ko. Inaan lang natin. Gitna lang. So ayan. So tara. Abang na ako dito eh. Abang na ako dito. Sana ako mag-aabang dito. Ano pa ba invite na tayo?
Ano?
Wait, abang ako dito sa ano sa friends. Ayan, kasi nung sa isa kong ex-recorder na video, nag-create ako ng word. Ito yung word ko. Oh. Ayan, yung isang word na survival. Ayan. So, saan ka ba dito? Turo mo nga dito.
Ano na?
Ano nangyari? Post muna natin ex-recorder natin kahit wala ano, kasi ang tagal kasi magpa-invite. So ngayon ay ako na lang po gagawa ng word para uminvite sa akin si Ace. Tara, gawa ulit tayo ng word. Ace, anong gusto natin? Survival o creative? Ace. Survival o creative? Ace. Ano ba gusto natin? Survival na lang. Tara. Infinite Ace. Infinite. Tara. Tara, mag-join ka na Ace. Ayan na. Ang pinili ko na lang infinite tapos survival. Pati ano, ayan lang. Tara na. So ayan po, may ka-invite na po ako dito sa Minecraft. Sino kaya ka-invite ko? Ayan. Ayan na, nandito na ako sa Minecraft. Saan ba yung ka-invite ko dito? Phone natin to. Ano yung skin ko? Diba ito pa rin yung skin ko, diba? Yung pinakita ko sa inyo. Ayan, nandito pa rin po tayo ngayon sa snow. Ayan, snow. Ala, hindi ko makita yung ka-invite ko. Wait lang, saan ba dito? Ako pa lang dito mag-isa eh. Sa word. Eh, nag-join ka na? Ha? Nag-join ka na eh?
Alam mo na lang.
Hindi pa.
Ikaw lang.
Ha?
Ikaw lang. Sa chat.
Sa may chat, patingin.
Mag-ano ka muna. Mag-ano ka muna ng ano, puno.
Puno, putol. Ayan na, hindi nyo nakikita to. Ayan na po, may ka-invite na rin po akong isa. Ayan. Join the game. Ayan. Tara.
Ano kaya? Ayun! Days! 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 Okay, suntukin mo ako. Suka na tayo dito. Ayan po yung isa kong ka-invite. Babae, ano? Babae. Tara, putol na tayo ng puno. Ano kaya ang gagawin natin dito sa Minecraft? Tara na. So, hindi ko pa rin po nabubura dito yung Roblox ko. Ayan po. Nakuha ko yung snowball. Dito ako sa isa eh. Puputol na rin ako ng ano. Buti nag-invite kami kasi ay laptop siya at ako cellphone. Ayan. Ayan. So tara. Saan yung ka-invite ko? Ayun yun. Yung nakita mong pangalan na yan, ayan yung ka-invite ko. Okay, tara, punta tayo dun. Ayan. So tara, ano nang gagawin natin? Meron na tayong kahoy. 5 lang yung nakuha kong kahoy sa puno. Yung wood. Ay, pwede rin pala dito tumakbo sa Minecraft. Ayan, o, tumatakbo ka, bumibilis. So alam mo ba guys, pag takbo ka ng takbo dito sa Minecraft, mauubos tong ano mo, ganito mo. Pero pag tumalon ka ng mataas, mababawasan to ng konti yung buhay mo. Ayan, diba? Dito sa Minecraft. Ala, tingnan mo ah. Ay, di pa nabawasan. Ah, diba nabawasan siya ng isa? So tara. Tara natin si Ace. So medyo malolobat na rin po kasi ako, 8% na lang. Ayan po. Buti na rin po nakakapag-video na ako ng Minecraft. Ayan po yung skin niya. Po yung sa akin. Ayan. Kasi nung nakaraan ko pang ano, na naglaro kami dito ng Minecraft nung 13 years old pa lang ako. Naglaro kami ng Minecraft, nag-invite kami dito eh. Ang pangalan ko dito sa Minecraft ay Dave 13. So ayan po. Kasi nung nag-invite pa lang namin, kasi nung ang skin pa lang namin sa skin seed. So ayan po, alam mo ba yung skin seed? Ayun, yung sa gallery. Ayun. Pero ngayon kasi ay 2024 na, 15 years old. So ang pangalan ko na lang pala dito sa Minecraft ay Dave 15.
Dito, vibe tayo.
Ha?
Vibe.
Tara, Hive po kami. So left muna tayo dito sa world. Hive tayo. So alam mo ba guys kung paano maglaro doon sa may Hive? Ala, ito na servers. May mga players din dun eh. Tara. Yan po guys. So i-like and share and subscribe mo tong video ko. So ayan po, naglalaro na po kami ngayon ng Minecraft. Saan pipindutin Ace? Sa NG, ano, play now. Ay, Hive. Hanapin ko. Ito The Hive. Nakabasa The Hive. Ayan. So tara, join na ako sa join server. Naka-sign in naman to, diba?
Sali ka na.
Wait lang. Ano na eh? Ayan na. So hintay muna tayo ng ilang segundo, matagal pa. Ang nakabasa po ay downloading pack. Ayan po. Ayan, post muna natin. So ayan po, hindi nyo nakikita ang nakabasa Hive. So ayan po, Hive. Ito Hive. Ayan na, makaka-join na ako sa server. Ayan na, tignan mo dito ah. Ayan, napakadami pong players. So ayan po, nandito na po ako ngayon sa Hive. So ang gagawin namin ay ano, ay sino to? O diba hindi nyo nakikita yan? So ang daming ano, mga players naglalaro ng ano. Nandito muna ako sa may yellow mag-oh. Oh, ang hindi nyo nakikita, ang ano, magaganda yung mga skin nila. Grabe, ayan oh. Magaganda yung skin nila. Oh, yun oh, grabe oh. Ang cute ng skin nila. Ayan. Kasi ito naman din kasi yung sa akin eh. Ayan oh. So ang dami talaga mga ano dito. Naglalaro. O, ayan po. Wala, 8 minutes na.